Matapos ang kabi-kabilang panawagan ng mga senador at kongresista na amyendahan ang Rice Tarrification Law o RTL upang maibalik sa National Food Authority o NFA ang kontrol na makapagbenta ng mas mababang presyo ng bigas sa bansa na magiging kapaki-pakinabang sa mga mahihirap na Pilipino, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agad niyang isa-certify as urgent ang pagrepaso sa RTL. Ang kabuuan ng balita sa aking report. Alinsunod sa adhikain ni Pangulong Marcos na mapababa ang presyo ng bigas sa ilalim ng kanyang administrasyon, tuloy-tuloy ang mga paraan na isinasagawa ng kanyang pamahalaan upang maisakatuparan ito. Kabilang na dyan ang pag-amyenda sa Rice Tarrification Law na kasalukuyan na ngayong umuusad ang usapin sa Kongreso. Sa isang panayam, sinabi ni Pangulong Marcos na agad niyang isa-certify as urgent ang panukalang batas na aamyenda sa RTL at NFA Charter. Yan ay upang maibalik daw muli sa National Food Authority o NFA ang kontrol na makapagbenta ng mas murang presyo ng bigas sa bansa. Sinabi rin ng Pangulo na kaya tumataas ang presyo ng mga bigas ay dahil sa kompetisyon ng mga traders sa pagbili ng palay na wala umanong magawa ang pamahalaan dahil sa RTL. Kaya naman binigyang diin ng Pangulo na ang kahalagahan na ma-certify as urgent ang pag-amyenda dito ay upang mabigyan ng makatarungang presyo ang mga mamimili sa merkado. Para naman sa Department of Agriculture o DA, ang solusyon daw nila sa tuluyang pagbaba ng presyo ng bigas ay ang sapat na supply ng mga fertilizer na maibibigay sa mga magsasaka, gayon din ang mas maayos na post-harvest at mas maraming irrigation sa bansa, na kung maisa sa katuparan daw, posibleng bumaba ang presyo ng bigas hanggang 30% sa susunod na 3 taon. Ayon yan kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Tiu Jr. sa pagdinig ng Committee on Agriculture and Food sa RTL. Matatandaan na una nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na target matapos ng Kamara ang pagrepaso sa RTL sa Hunyo ngayong taon na maaari daw makabawas ng hanggang 10 pesos hanggang 15 pesos sa presyo ng kada kilo ng bigas. Ang mga panawagan na pag-amyenda sa RTL ay una nang binweltahan ni Senator Cynthia Villar na siyang chairman ng Senate Committee on Agriculture na wala raw umanong alam ang mga ito sa RTL. Kaya rin daw tinanggalan ng kapangyarihan ng NFA sa pagbebenta ng mas murang bigas ay dahil sa korupsyon.
Ipinatupad naman ang Rice Tarrification Law sa ilalim ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong 2019. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng bigas sa merkado mula 50 pesos ang kada kilo para sa local regular milled rice, 48 pesos hanggang 55 pesos naman para sa well-milled rice, 48 pesos hanggang 51 pesos sa imported commercial regular milled rice, at 51 pesos hanggang 54 pesos naman sa imported commercial well-milled rice. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas, sumasaludo sa bawat Pilipino.